Hello guys, mga Kamix Vlog, magandang morning. Ito, mainit na morning, mapagpalang araw, panibagong vlog, mga Kamix Vlog. Ito po, may i-share ako sa inyo sa ating stereo. Yan. Kung paano ba maglagay ng memory nito. Saan ba matagpuan ang memory? Nasa ilalim to eh. Nasa ilalim nito yung memory natin at saka disc CD niya. So dito lang tayo. Kita nyo to. Pindutin nyo lang to. Yan oh. Lumabas tayo sa ito. Yan oh. Pindutin nyo lang. Lalabas yan. Yan ang lalabas. Kung anong gusto nyo, pa slanting yung ano niya, dito lang kayo magpindot oh. Yan. Yan oh, nag-move siya oh. So ibalik natin. Yan. Up. Yan. Down. Yan. Nakaplastada yan. Gusto nyong medyo slanting ng konti, ito lang. Yan. Balik natin. So ngayon, kita nyo, Dex, eject. Dito tayo sa display open kung paano siya magbukas. So ito na yon. Pindutin nyo lang to. Ayan, antayin nyo lang. Yan. So nakikita nyo sa loob, nandito yung disc CD niya. So ito yung sa kanyang SD card. Ito, malaki. Ayan o. Pero pindutin niyo lang palabas. Yan o, nabubunot na natin. Pero may SD yan sa loob na ano, maliliit. Yan o.
So ngayon, ibalik natin. Ang pagbalik, ganun din. Pause nyo lang dyan. At balik tayo dito. Yan. At pindutin nyo to ulit para mag-close siya. Yan. Hintayin nyo lang. Yan, oh. So, di ba? Para pag may stereo kayo na ganito, hindi na kayo maano, para malaman nyo na yun pala ang function niya. Hindi natin makita sa loob, hindi natin makita sa labas yung CD at saka yung memory. So yun lang. Buksan natin ulit para maano natin. Balik muna tayo. Yan, bumalik na siya. So ngayon, kung gusto nating magpalit ng CD, magpalit ng bagong memory, dito na lang kayo ha. Tingnan nyo to. Yan. Dito. Yan. Paglagpas niyan, dito na kayo mismo sa kanyang TILT. Bubukas na yan. Mamaya, bubuksan na yan. Yan. Iwan ko lang kung may laman ba to. Yung ano natin, i-try natin mag-eject kung may lalabas ba siya. Yan. Walang lalabas dahil walang CD nakalagay dyan. So, basta ang importante, nalaman nyo na ganyan lang ang operasyon niya. Yan oh, sa CD oh, nakalagay oh. At ito yung ano natin, memory card. Okay? Ayan natin, ibalik natin. Yan. At dito naman sa kabila, ito, yung auxiliary natin at saka sa ating HMDI. So buksan nyo lang to. Yan oh, may ano yan dito oh. Yan. Ito yung sa HMDI natin. Kung may mga gadget kayo na gusto nyong makamonitor kayo dito, kasi may video din ito, dito nyo na ipasok. Itong maliit na to, yung may butas, ito yung sa ating audio input.
Auxiliary input to. Ito ang USB natin. So, basta ang importante, pag ganyan niya siya, doon na lang kayo pindot sa itaas. Dito lang. Parang
sana libro siya.
Pag meron kayong ganitong stereo, hindi na kayo mawawala dahil may guide tayo dyan.
Thank you for watching.
Sana may nakuha kayong konting idea dito sa ano ko, video ngayon. At paki-like naman dyan at paki-share at paki-subscribe at paki-hit sa ating notification bell. I-bell all mo na para may bago akong mga upload ay ma-notify kayo kaagad. God bless everyone. Bye-bye.